Ha? Kaya lang hindi, hindi buo. Video.
At, uh, okay, uh, maraming maraming salamat po sa lahat ng uh, sumuporta sa palarong ito, sa inyo mga manlalaro, sa mga magulang, sa mga sumuportang sponsors.
Sandali.
Uh, maraming salamat. Uh, hindi ito magtatagumpay kung hindi dahil sa inyong lahat. Ngayon, um, hayaan niyo ako ipakilala ang ating uh, magsasalita para sa ating opening remarks. Uh, tinatawagan ko si Kagawad Lina Hernandez.
Magandang umaga po sa lahat ng mga bata. Araw ninyo ito ngayon. Suporta lang kami sa inyo. Kaya ang aking pong hiling, palakpakan natin ang bumubuo ng palarong ito. Sa pangunguna ni Ronald Maramag at ang kanyang mga kasama. Kung wala siya, wala kayo ngayon. Kaya ang hinihiling ko po sa inyo, suportahan ninyo ang pamunuan. Huwag kayong mag-away-away, sports lang ito.
Long live!
Walang suntukan.
Long live!
Magkaisa kayo, palakpakan ninyo ang bumubuo ng palarong ito.
Long live!
Ako din po ay nagpapasalamat. Ako din po ay nagpapasalamat sa ating kasamahan dito sa subdivision. Kung wala kayo, wala siya, wala silang mag-asawa, wala kayong trophy, wala kayo ng medal. Palakpakan natin si Kuya Do, si Kuya John at saka si Ate Helen. Wala na po kayong ipag-aalala kasi kumpleto na ang inyong mga trophy. Sa pamamagitan po yan ni Kuya Jun at ni Ate Helen. Kung wala siya, wala kayo ngayon. Kaya ang tangi ko lang pong hiling sa inyo, magsuportahan lang kayo, magkaisa, at ang layunin ng palarong ito, sa halip ng mga kabataan ay magulong sa hindi magagandang bisyo, mamulat kayo sa pamamagitan ng Sama, pakikipag-isa at pagmamahalan sa isa't isa. Walang awayan, laro lang ito. Kaya hanggang sa matapos ang pagkakaisa, ang tanging hinihiling ko po sa inyo. In behalf po ng ating kapitan, si Benjamin Pioquinto, at ang pamunuan ng Barangay San Luis, kami po ay nakikiisa sa inyo na suportahan kayo basta sa kaayos at sa ikagaganda ng inyong paglalaro at pagsasamahan. Nasa likod po ninyo kami.
Anak, doon ka lang.
Maraming maraming salamat po at sa lahat, muli, kung wala sila, wala kayo, ang pamunuan ni Ronald Maramag. Sampu ng kanyang mga kasamahan. Palakpakan ninyo siya.
Long live!
Ano ba samahan ito? Ano tawag dyan?
Alpha Kappa Rho!
Hindi ko mabiyak, hindi ko kasi mabasa ang samahan nila. Basta samahan nila lahat.
Akro!
Akro!
Yun!
Ang hiling ko lang sa Akro, eto. Kayo ang tinitingnan ng mga kabataan. Sana maging halimbawa ang bawat membrong Akro. Walang lilihis, laging tuwid, hindi kayo makikitaan at walang magrereklamo sa akin na makukulong or maano dahil sa illegal drugs. Palakpakan ninyo sila. Iyon lang ang tanging hiling ko. Ang samahan maganda kung sa ikagaganda ng mga kabataan. Sa inyo sila lahat nakatingin, maging ehemplo at halimbawa kayong lahat. Muli, magandang magandang umaga po sa inyo lahat.
Ah, maraming salamat, Kagawad Lina Hernandez. So, makakaasa kayo.
Nicole, tabi kayo dito.
Ah, ang tanging layunin ng Alpha Kappa Rho sa ating uh, komunidad ay makapag-organisa ng mga ganitong gawain at uh, makapag uh, patuloy o itutok ang atensyon sa mga kabataan, lalo-lalo sa, sa larangan ng palakasan. Okay, um, ang susunod natin,